One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, ang dami natin chika ngayon. Isa na nga dito, kaninang umaga nagkita kami ni P E teacher. Tapos ang unang tanong niya sa akin kanina, ano, magaling ka na ba? Sabi ko, ah, oo naman. Tapos sabi niya, sama-sama pa rin ang boses mo. Ayaw mo kasi magpahinga. <laughs> Sabi niya ganon. Sabi ko, ano bang gusto mong pahinga? Sabi niya, yung gusto ko, matulog ka, magpahinga ka. Sabi niya. Sabi ko, grabe ka naman. Sabi ko, buti sana kung katabi mo ako matulog. Ay, nako, matutulog ako magdamag. Tapos sabi niya sa akin, sige, sa bahay ko ikaw matulog tonight. Oh, di ba? Naloka ako. Naloka ako dun sa bigla niya akong binanatan ng gano'n. Tapos sabi ko naman, mamaya matulog ako sa bahay mo eh. Bill, maloka ka ng bonggang-bongga. Tapos sabi niya, sige, kunin mo ang damit mo para bukas, dun ka matulog sa bahay. Sabi ko, ayoko nga. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Bigla niya akong ginanon. Siyempre, naloka ang lahat. Kasi sabi ganun, wow, mukhang nagkakaintindihan na yung dalawa. Actually, parang may connection na nga kami sa isa't isa. Yung alam mo yon, yung parang tipong nalulungkot kami kapag hindi kami nagkikita. <laughs> Charot. So, may ganun drama. Anyway, so natuwa naman ako. To sabi niya, ah, bukas na tayo mag-dinner kasi daw may laro daw siya ng football tonight. So sabi ko, sige lang, maglaro ka hanggat kaya mong maglaro. <laughs> Charot. Sabi ko naman sa kanya, basta i-enjoy mo at sana manalo ka. Sabi niya, malay mo, manalo ako tonight. Sabi niya, o sige, wish all the best, sabi ko naman. So, yon. So, nakakaloka. Nawindang ako. By the way, shout out sa inyo lahat sa lagi nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. At saka, syempre, kay Christine Ann Perez na sobrang ganda, pambinibining Pilipinas Beauty. So, yon. So, kahapon, nakita ko nga si Jasmine. Oh my God. Naloka ako sa ganda na meron siya. At talaga namang hindi ko ina-expect na ganun siya kaganda sa personal. Kasi, ang akin kasi, yung mga nakikita ko yung pictures niya, actually, minsan nakukulangan ako sa beauty niya. Parang minsan sabi ko, Hindi ko maano, hindi ko makuha yung timpla ng ganda niya. Yung alam mo yun, yung parang hindi naman siya mukhang manika, yung mga ganun. Yung sa Miss World, kapag nakikita ko siya sa mga videos, photos, talagang gandang-ganda ako. Kay Jasmine, sabi ko, parang hindi naman ganun kagandahan. Parang maganda pa si Hannah Arnold, yung mga ganon. Pero, kahapon, nabigyan na ako ng chance na makita ang Miss International twenty twenty-three. Ay nako, bongga. Sobrang ganda. Yes! Ang tangkad-tangkad niya, para siyang manika. Yung unang tingin ko sa kanya, parang, wow, now I know that's why you are Miss International. Kasi nga, sobrang pretty niya. At saka, grabe din yung personality. Pero mas gusto ko yung personality ni Siriton. Mas parang nag-remark sa akin si Siriton yung ngayon ha. Kasi parang, alam mo yon, yung parang naiintindihan ko kung bakit siya Miss International. Yan! So, yan. Nakakaloka! Nakakalokang beauty. Anyway, so marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, hindi ko na patatagalin. Para sa unang chika, Kisses Delavin. Saan ba siya bagay sumali na pageant kung sakasakaling babalik siya, Mama Sam? Ako para sa akin ha, wag na siyang mag-attempt sumali sa kung saan man pageant. Siyempre maraming pageant ngayon. Andiyan dyan yung Miss Grand Philippines, andiyan dyan yung Miss World Philippines, Binibining Pilipinas, kung ano-ano pang mga pageant, Miss Universe Philippines, Miss Philippines, at Miss Earth Philippines. Ako para sa akin, wag na siyang bumalik doon sa Miss Universe Philippines kasi mahihirapan siya doon, lalo na kung may kandidata na mas malakas kaysa sa kanya. Halimbawa, sasali siya sa isang taon tapos biglang sasali si Ahtisa Manalo. Tingin mo sino ang pipiliin para maging title holder ng Miss Universe Philippines, di ba? So ako, mas tingin ko lang to ha, mas bagay si Kisses talaga dito sa Miss Earth Philippines. Doon, dumirekta na siya doon. Kasi pasok yung height niya, pasok yung beauty niya, and then yung galing niya pagdating sa communication skills, I think pasok na pasok bilang kandidata ng Miss Earth Philippines. And then, malaki yung chance na makuha niya yung corona talaga dahil yung beauty na meron siya. Alam naman natin ang Miss Earth, wala yung pinipili as long talagang kaya mong ipanalo ang beauty, yung beauty mo, di ba? Kumbaga parang kaya mong manalo sa pageant nila kahit sino ka pa, winner ka dyan. Hindi katulad sa mga Miss Universe Philippines na talagang may mga manok-manok pa yan. May mga malalakas na kandidata na sumasali dyan. Ayun ang mananalo. Kahit magpaulit-ulit ka pa dyan, kung hindi ka rin naman talaga nila manok, hindi ka mananalo. Look like Pauline Amelinckx, di ba? Ilang beses na siya nag-try dito sa Miss Universe Philippines, pero hindi niya talaga makuha-kuha yung corona. Pero, Ayon, sa Miss Philippines, sa supranational, o di ba? At least nailaban na siya sa international pageant. So dapat ganun ka rin mag-isip na doon ka sa saan ba ako pageant na pwede akong manalo na hindi nila kikililingan yung kandidata. So doon sa Miss Earth Philippines, pasok ang beauty mo doon, day, di ba? So yun, ako lang tingin ko lang dyan ha, kasi ayun kasi ang nagiging problema eh. Minsan yung kandidata, sali sila ng sali sa beauty pageant pero hindi nila alam kung pasok ba yung beauty nila doon sa sinasalihan nila. Dapat aware sila, alam nila yon na dito ako bagay. Hindi kasi porket magaling ka magsalita, ay tara, doon tayo sa Miss Universe Philippines. No! Hindi ganun yon. So, meron kasing category na talagang pinipili ang isang kandidata na talagang pupwede para dito. So, doon ka mag-try sa, pwede ka, yung pasok ka sa banga. Yes, sasali ako sa Miss World Philippines kasi makuda naman ako. Pero ang tanong doon, pasok ba talaga ang beauty mo bilang kandidata or bilang magiging reyna ng Miss World Philippines? So, hindi, hindi dapat ganon. Dapat doon ka sa sigurado na susugal ka, tataya ka, pero winner ka. Di ba? So, yon. So, Kisses, kung sasali ka, I think doon ka sa Miss Earth. Siguradong panalo ka doon. So, yon. Para sa sumunod naman na chika, pambato ng Thailand sa Miss International, Mama Sam, nakikita mo bang malakas at kaya ba tong kabugin ng pambato ng Pilipinas? So, yung ang chika ko dyan ay hindi natin alam. So, ako para sa akin kasi, yung nakita ko kagabi yung tatlong kandidata na natira para pagpilian ng pagiging Miss International nila or Miss Thailand International, I think yung pipiliin ko doon ha, yung second runner-up kasi una, mukha talaga siyang Haponesa, tapos ang cute-cute ng beauty niya, kaya lang medyo maliit. So siguro ayaw nilang sumugal doon sa maliit. And then pangalawa, yung first runner-up pwede din. Pag close up, talagang pag tinignan mo yung beauty niya, mapapawaw ka sa kanya kasi sobrang ganda niya sa malapitan. Talagang yung skin, yung mukha, kung paano mag-smile. Kung lalo na sa Vietnam gagawin, I think magugustuhan to ng mga Vietnamese. Yung winner naman nila, alam mo yun, very Thai talaga yung dating. So, hindi ko siya nakikita na sobrang ganda, lalo na yung pagmalapitan na. So, nawawala yung kinang, nawawala yung beauty niya. Madali siyang malamon ng mga katabi niya. Kaya lang kasi parang nakita ko dito, tinignan dito ng Thailand kung sino ba yung maganda pagdating sa ano, sa projection. Yung maganda siya pagdating sa T V, sa camera, yung ganon. Kasi yung Second runner-up, sa camera, pag tinignan mo na siya sa monitor, hindi siya ganun kaganda. Tapos, yung first runner-up, ganun din, medyo mature tignan. Pero kapag tinignan mo naman in person, wow, ang ganda niya sa personal talaga. Pero yung etong winner, tama lang. Maganda siya sa personal, maganda siya sa monitor. Pero kapag dinikitan na siya ng mga kandidata na nabanggit ko, ayun, nalalaman yung beauty niya. So, kung tatanungin mo ako performance, so syempre lumaban siya at nanalo siya. So nakita yung performance level niya. Ang tanong doon, pagdating ba sa international pageant, kung may ibubuga ba siya? So I think kailangan niyang maghanda, kailangan niyang mag-training. So kaya ba ng Thailand makuha ang susunod nilang corona dito sa Miss International? I think it's not this time. Kasi kapag kinumpare ko siya doon kay Jasmine at saka doon sa reigning nila na ano, Miss International na si Sirithon, ang layo ng beauty. Sobrang ang fresh-fresh kasi ng itsura talaga ni Sirithon. Yung kumbaga para siyang, ano, yung beauty niya, ah, alam mo yon, yung parang manika na na Asian, ganon. Tapos, yung personality niya, sobrang humble, sobrang, alam mo yung machika siya. So, mararamdaman mo sa kanya na simple pero nandoon talaga yung queenly yung dating. Eto kasing bago, parang feeling ko nahihiya, tapos parang hindi siya ganun ka-confident. So, madali itong malamon ng Miss Philippines si Nicole Borromeo kasi ako kasi pag tinignan ko kasi si Nicole, very confident, nandoon talaga yung alam mo na papalo, lalo na pagdating sa communication skills, kung paano kumuda, kung beauty naman ang pag-uusapan, for sure, sobrang ganda din ni Nicole Borromeo sa personal. So, ang ano lang dito, ang laban lang ng Thailand, yung height. Kasi para sa akin, iba pa rin kasi ang datingan kapag matangkad ka. So, yon. So, hindi ko lang alam kung ano ba yung height ni Nicole Borromeo, kung mas matangkad ba si Miss Thailand or mas matangkad ba si Nicole Borromeo. So, yun yung aalamin natin. Ako, performance, I think, kaya ni Miss Philippines, and then lahat ng aspeto, I think, mas mananaig pa rin si Miss Philippines more than dito kay Miss Thailand. So, yun. Siyempre, I wish all the best sa dalawang kandidatang to. Mas gusto ko pa rin pumasok sila hanggang sa dulo ng competition kasi nangyari na yan, di ba, noon. Ang Vietnam, ang Thailand, ang Philippines, yung mga Asia, na sila yung natira doon. Tapos, alam mo yon, pwede naman eh, pwede naman mangyari yon eh, para maging equal yung beauty nila, di ba? So, yon. Ako para sa akin, pareha silang may laban. At tignan natin, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato ng Colombia, Mexico, at ang bagong kandidata na si Dominican Republic? Mm-hmm. Ako para sa akin ha, Si Dominican Republic, ang kinuha kasi nila, yung alam mo yun, yung parang nakipaglaro sila doon sa ganda. Mm-hmm. Kasi parang feeling nila nakulangan ng ganda yung pambato nila noong nakaraan taon. Pero kasi kung ikukumpara ko yung pambato noong nakaraan taon sa yung ngayon, syempre mas caliber yung nakaraan taon. The way kung paano to tumayo, kung paano to magsalita, at kung paano niya i-present yung sarili niya. Hindi ganun kabongga yung beauty, pero masasabi mo naman na talagang very confident. Ayun yung lamang ng bagong queen, anong dating queen dito sa bagong queen. Ito naman bagong queen nila, yes, she's pretty. Para siyang ano eh, may star quality talaga. Pero ang tanong doon, gaano ba siya ka-confident? <laughs> Di ba? So, baka malamon lang siya ng bonggang-bongga ng mga kandidata na lalahok dito sa Miss Universe. So, yon. Kasi ako para sa akin, it's not only about yung beautiful face. Kailangan total package ka talaga. Bukod doon sa may ino-offer ka ng ganda, tapos meron ka pang extra miles talaga na ganda, at syempre, kumpiyansa ka sa sarili mo at magaling kang magsalita. So, yon. Ayun talaga yung susi para manalo sa isang beauty pageant. Kasi, kailangan talaga hindi ka lang basta-basta maganda eh. Meron kang charisma. Meron kang tinatawag na star quality na kapag dumaan ka, mapapawawan lahat. Katulad na lang yung nakita ko nga si Jasmine, di ba? Nung dumaan siya, yung nakita ko siya, parang napawaw kagad ako kasi mukha siyang manika. In the first expression talaga, sabi ko, wow, ang ganda pala niya. O, di ba? Kasi iba yung nakikita ko dun sa picture, iba yung nakikita ko in person. Mukha talaga siyang manika. And then, doon mo maiintindihan kung bakit ah, siya ang ipiniling Miss International. Oh, so dapat ganun yung beauty. And then, doon naman kay Miss Colombia, si Miss Colombia, pretty naman. Kaya lang kasi syempre, iba din yung ino-offer nito eh. Medyo mas malakas yung, yung kumpiyansa nila ngayong taon na to na makarating sa dulo ng laban because married woman and then may anak. So, syempre kakaiba. Parang, ano ba ino-offer mo? At plus, yung ganda ng katawan niya, talagang ma-amaze yung lahat na parang, wow, talagang na-maintain niya yung ganitong ganda. Oh, di ba? So, ibig sabihin nun, malakas talaga yung laban ng Colombia more than dito kay Dominican Republic. And then, kay Miss Mexico naman, to be honest, si Miss Mexico, parang medyo nakakatakot kasi baka ma-thank you girl uli. So, hindi natin alam kung ano yung ino-offer niya, pero nag-top four nga dito sa Miss Earth. So, ibig sabihin, kaya niya i-present yung sarili niya ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. So, yon. But, hindi ko alam eh. Depende pa rin yon sa makikita natin sa mga kandidata at depende pa rin yun sa pag-prepare nila.
Pero tulad nga na sinabi ko, malalakas tong mga Latinang to at parang feeling ko kailangan mag-ingat ng pambato natin na si Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe kasi hindi natin alam kung ano ang i-offer ng mga to dito sa mga hurado ng Miss Universe. Kasi ngayon ang Miss Universe parang nakikita ko dikdikan talaga yung alam mo yun, yung parang neck to neck yung labanan. So isang pagkakamali mo lang pwede kang ilaglag ng isa pang kandidata. But ako naniniwala ako na kaya to ni Michelle Dee. And then kay Dominican Republic, I think hindi naman siya nakakatakot. Maganda lang siya. <laughs> Charot. And then kay ano, Colombia naman, let's see, tignan natin. So, magpakitaan sila ng galing sa Miss Universe. So, doon natin malalaman. Kasi kung sino yung the best magsalita dyan. Pero ang isa sa mga nakikita kong the best magsalita, Anntonia Porsild pa rin. Yes, kasi yung tono ni Anntonia Porsild, the way she speak, very strong, very powerful. Kahit sabihin pa natin na hindi naman ganun kalalim yung mga sinasabi niya, pero kasi ang power nung dating. Parang nga minsan ang awkward kasi ang layo sa itsura niya, ang humble-humble niya, pero kapag nagsalita na siya, parang lahat makikinig sa kanya. Ayun yung talagang laban ni Anntonia Porsild dito sa competition. And then si Michelle Dee naman, very strong yung kanyang advocacy. Kaya parang feeling ko kahit pa idikit mo to kay Dominican Republic ay hindi ka dapat maalarma kasi sobrang ganda pa rin naman talaga ng pambato ng Pilipinas. Very oriental beauty. At then, yung beauty ni Dominican Republic, magiging natural na lang yan pagdating doon sa ano, sa El Salvador. Kumbaga magiging normal lang, 'di ba? So 'yon. So ako para sa akin, kumpiyansa pa rin ako sa pambato ng Asia more than dito sa mga Latina at malalaman natin yan in the future. So 'yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Pagod ako doon. <laughs>